Sapul sa C C T V ang dalawang binatilyo sa Taytay Rizal na nagnakaw ng pantalon. Pero imbis na ibenta o gamitin, itinapon lang din daw ang pantalon sa ilog. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Sapul sa C C T V ng Barangay San Isidro sa Taytay Rizal ang dalawang binatilyong ito habang naglalakad kahapon ng madaling araw. Tila nagmamasid ang dalawa sa mga bahay. Maya-maya, meron na silang tinarget. Dali-daling inakyat ng isang bakod at may pilit inaabot. Wala pang sampung segundo, mabilis itong nasungkit ang isang pantalon. Agad naman silang naaresto. Napag-alamang dati na rin sangkot sa pagnanakaw ang dalawa.
Kasi po yung mga batang yan, kumuha ng mga bagay kahit maliit na halaga, binibenta po nila ngayon, yung napagbentahan, pinanlalaro po sa computer shop.
Pati nga ang mga biktima, hindi alam kung maiinis ba o matatawa sa nangyari.
Nakausap ko yung nagnakaw, tinanong ko saan dinala yung pantalon, ang sagot sa akin is itinapon sa ilog. Ngayon sabi ko, eh, itatapon mo rin pala sa ilog, sana hindi mo na kinuha.
Dahil parehong minor de edad ang mga nagnakaw, tinurn over sila sa Social Welfare and Development Office at palalayain din. Pero sisiguruhin naman ng barangay na walang kawatang makakalusot sa kanilang pagbabantay. Nasa pitumpu't anim na C C T V ang meron dito sa Barangay San Isidro. Ang kagandahan lang, meron mga C C T V operators na nakabantay twenty-four seven kaya mabilis na re-respondihan lalo kapag may nakitang kahina-hinala. Kinahapunan matapos ang insidente, nakuhanan din ng C C T V ang lalaking ito na inakyat naman ng isang poste. Ang pinuntirya niya, kable naman ng streetlight. Huli rin agad siya.
Kaya lang po, problema namin, mga minor na naman. Puro minors. Kaya tinurn over na naman po namin sa, sa ano po ng M S W D.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.